Lj Reyes todo flex sa pagdating ni Kim Chiu at Paulo Avelino sa United States. Simulan na agad ang bonding. Support kung support siya sa KimPau at sa pagkikita nila kay Aki. Napaka-healthy din talaga ng ganyang relationship. Proud na proud sa pagkikita kita ulit. Ang chika ni Sir Ogie Alcasid ay true na true, kaya maagang umalis sa England. May importanteng bonding sila. Napakaraming maleta, hope mag-enjoy at makapag-relax sila ngayon. Ang dami agad kinilig na supporters. Ayon sa kanila, hello mga KimPau supporters. Nakita niyo rin ba kung paano hiniram ni Kimi ang phone ni Paulo habang nasa kalagitnaan sila ng performance? Kita niyo iyon habang kumakanta. Sadyang cellphone ni Mr., cellphone din ni Mrs. Hindi nagdalawang isip ibigay agad ni Pau. May karapatan na nga talaga sa mga personal na gamit. Sinong nagsasabi na palabas lang at fan service ito? Baka tawanan lang kayo ni Pau sa tindi ng pag-aalaga niya habang nasa abroad sila ngayon. Ayon pa sa isang komento, salamat sa pag-flex, Lj Reyes. Ang ganda ng samahan ninyo. May pagbisita pa at bonding moments. Sana maglabas ng mga larawan para busog sa ayuda. Para umiyak din ang mga haters sa mga makikita nila ngayon. Sadyang maraming bansa na silang napupuntahan at maraming mga larawan. For memories to come. Sang-ayon ba ang lahat yan? Anong sa inyo rito?